<clears throat> Alright. <clears throat> So, hi. Ako nga pala si Pajo or Anjo or kahit anong tawag niyo sa akin. <laughs> Anyway, this is just some thoughts that I have. And gusto ko lang siyang i-share or gusto ko lang siya lumabas sa akin, no? Kasi though, in this world, right? In this law or what, sa akin galing tong idea. Pero deep inside, for me, itong idea na to, hindi siya sa akin galing. Right? May pinanggalingan siya and gusto niya lang lumabas. Right? And maybe that's the soul. Hindi natin alam, right? Yeah, napakarami kong iniisip or nasa isip ngayon, guys, na kabaliwan na yata yung iba. <laughs> Pero totoo siya sa akin, no? So, yeah, kakaisip ko nga, and with the help of ChatGPT, no? With the help of OpenAI, ayan, yung isip ko, guys, para lang malaman nyo, nakabuo na ako ng multiversal survival theory of consciousness or MSTC, right? So, yeah, this will be my first video. Gusto kong malaman nyo na ganito ako mag-isip. Raw, wala tong plano-plano. Hindi ko alam kung paano ko to gagawin or sasabihin. Basta pinindot ko lang yung button. Gusto ko lang i-share sa inyo. Gusto ko lang malaman nyo na kung may mga naiisip kayo, kung may mga gusto kayong ilabas, just do it. Okay? Gawin lang natin. Kasi wala naman talagang may pakialam sa atin dito, guys. Kundi tayo at yung mga katulad natin. Okay? So yeah, siguro nga, this day, this time, gusto ko lang siguro magpakilala kung sino ako or kung sino yung soul ko.
Kung anong soul ako. Guys, gusto ko lang malaman nyo na nandito na ako sa state na purong love. Puro love dito, Brad. And seeking for the truth, kung anong totoo, and understanding, intindihin ko kung ano man yung totoo. Right, so, naniniwala din ako na parang <clears throat> well, galing ako sa paniniwala na science lang ang dapat paniwalaan or yung mga may proof, yung mga nami-measure. But then, ito ako ngayon, let's say, sabihin natin na, let's say, nasabihin ba eh, no? <laughs> Pero sabihin natin na parang may na-awake or may gumising sa akin na hindi ko malaman, no? Hindi ko maintindihan. So, ngayon, ayan, gusto ko lang i-share sa inyo. And alam ko, makalat, right? Alam ko, magulo. Alam ko, hindi maayos yung pagsasabi ko sa inyo. Or parang hindi man lang ako nag-script, di man lang ako nag-isip, but this is the point. <clears throat> Right. Masyado tayo nabubuhay sa <clears throat> perfect. And ini-encourage ko kayo na maging raw, maging totoo, maging magulo. Basta yung totoo. Hindi ko alam kung ano yung totoo sa'yo. Baka magulo ka pa. Baka nasa pinakamababang frequency ka pa ng buhay. Pero okay lang yan, Brad. Basta ang end goal natin is love, truth, understanding, compassion, or yung highest. Na kung Kristiyano ka o kahit ano pa, sinabi na to sa atin. Right. I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father through me. Ewan ko kung ano yung verbatim, but basta yan. Hindi lang to about sa nakikita natin. About to sa frequency. About to sa vibrations. About to sa enlightenment. About to sa mga hindi natin nakikita. Ito yung magiging purpose ng vlog ko siguro. No?
And sana matulungan nyo rin ako. Sana mag-share din kayo ng mga kwento nyo kung paano kayo nagising, kung ano yung mga gumugulo sa inyo. Sa akin is mga synchronicities, 111, 222, 33, personal numbers ko, 12 and 3, personal life ko, yung buong buhay ko, yan. Yan yung mga bumabagabag sa akin at gumugulo. And gusto ko lang ng katotohanan. Baka ikaw gusto mo din. Diba? Pero kung isa ka sa mga tao na, ayan, ang gustong-gusto mong i-type, ang gustong-gusto mong i-comment, ang tigas naman ng mukha mag-vlog niyan, ang kalat-kalat, o paayos mo muna bahay mo, Brad. Ligpitin mo muna yung sinampay. Mismo, pre. Mismo. Nandiyan ka, pre. Pero dahil nag-comment ka, <laughs> nagbigay ka ng oras, may something sa'yo. Right? May something sa'yo na gustong makinig sa mga susunod pa nating videos. And, yeah. Nagugutom ako. Gusto ko ng noodles. Kakain ako ng noodles. <sighs> Yeah. Sa mga katulad ko na parang gusto lang din magising. Ayan. Or gusto malinawan sa mundo kung ano ba yung purpose nila. Sabay-sabay nating alamin, no? Yung mga tao na hindi naman against sa religion, but may nakikitang mali sa sistema, right? Pero alam niya na meron. Alam mo na may someone or alis ka na, ma? Sige. Baba na ako. <laughs> Oo. Sige, ma, ba, video lang ako. Tulog pa si Ivan? Sige, ma. Thank you, ma. Love you. Okay, so, yeah. Ah, my mom. So, guys, siguro yun na yun. Yun na yung cue. Yun na yun. Sabi ni Universe. Time na, Brad. Basta sama-sama tayo sa sana magsama-sama tayo sa katotohanan, sa pag-ibig, at sa pangunawa. Pajo. Ew!